Okay, so mga Bokatribs, nais ko po lamang magbigay ng akin po na mga bahagi doon po sa nangyari po dito po kay Congressman Kiko Barzaga, na kung saan siya po naman ay nabigyan po ng kanyang ng Ethics Committee ng kaparusahan po ng 60 days suspension without compensation. So, ibig sabihin po, no work, no pay status. At doon po sa pasya na ipinagkaloob po sa kanya ng Ethics Committee ay lumalabas po na siya po ay nag-violate ng internal ruling po ng House of the Representative. Kung kaya't siya po ay nabigyan po ng karampatang kaparusahan sa pagkakamali na kanyang nagawa. Ngayon, ilan po naman sa atin po naman mga kababayan, partikular po dito rin po sa House of the Representative, ay meron pong mga sumisimpatiya at tumututol po sa naging hatol para po kay Congressman Kiko Barzaga. Alam nyo, ako po ay medyo nagugulat po sa reaction po ng ilang mga congressman at saka noon pong ilan pa mga honorables. Eh, naturalmente po na ang tututol po sa naging kapasyahanan po dito kay Congressman Kiko Barzaga. Naturalmente po, yun pong mga tao na ayaw po at medyo meron pong hinampo at tumututol sa pamamahala po ni Pangulong Bongbong Marcos at maging sa usapin po ng kanyang pamilya. Yun po ang mga tumututol sa naging kapasyahanan dito po kay Congressman Kiko Barzaga. Pero sa katotohanan lamang po, kung ang susundin po natin ay ang internal ruling ng Kongreso, eh wala po tayong magagawa. Sapagkat kung yan po ay talagang merong nilabag, ito pong si Congressman Kiko Barzaga, aba inararapat po na siya ay pagkalooban po ng karampatang kaparusahan sa kanyang nagawang pagkakamali. Ngayon, mga Bokatribs, kung sinisili po naman ng iba na mas marami daw po na dapat pong bigyan po ng Ethics Committee ng kaparusahan, eh bakit hindi niyo po i-complain? Mag-complain po kayo. Kagaya po nung sinasabi po nitong si Representative, Party List Representative Eli Fernando. Eh kung totoo po yung inyong sinasabi, eh mas makahulugan po at mas nararapat. Mag-file po kayo ng complaint doon po sa Ethics Committee at i-complain nyo rin po kung sino po yung gusto ninyong i-complain. At kung ano man po maging kapasyahanan doon, abay everybody should obey the rules of ethics.
Yun po talagang mas nararapat po diyan. Kasi may kasabihan nga po tayo mga Bokatribs. Kanya po ako sumasang-ayon po ako sa naging, para sa akin po, nararapat lamang po yung naging punishment para po kay Congressman Barzaga. Kasi sa totoo lamang po, napakarami pong pahayag ni Congressman Barzaga na kung saan ito po ay lumalabag po sa kaukulan po ng batas. Ano po yun? Tulad po halimbawa nito pong naganap na interview ito. Tinanong po siya ni Ed Lingao. Sabi po sa kanya, mukhang napatayan kayo ng mikropono.
Sir, mukhang pinatayan kayo ng microphone daw kanina.
Hello.
<laughs>
Medyo natakot sila kasi ano eh, si Marcos na yung binanggit ko doon, especially since he's the one who's most guilty of this flood control issue, which is where all the ethics complaint started.
Which Marcos are you referring to?
President Marcos.
Okay.
Mabilis po ang pagkakasagot ni Congressman Barzaga at agad po ay sinabi niya, natatakot daw po yung ilang mga congressman. Dahil po ang tinatalakay na raw po niya ay ang Marcos. Tinanong po siya, sinong Marcos ang tinutukoy mo? Ang sagot po niya ay si Pangulong Bongbong Marcos. At doon po ay sinabi rin po niya, si Pangulong Bongbong Marcos po yung the most guilty.
Si Marcos na yung binanggit ko doon, especially since he's the one who's most guilty, especially since he's the one who's most guilty, especially since he's the one who's most guilty.
So, prejudgment po, judgmental po yon. Kasi wala pa naman pong nangyaring anumang hearing o anuman pong pagtalak o anuman pong conviction para po kay Pangulong Bongbong Marcos. Para sa kanya po, convicted na. So, that is against the Constitution kung atin pong, that is against the law kung atin pong pag-aaralan. Kasi nakasulat po sa batas ang sino man pong tao, kung kayo po'y mapagbintangan ng anumang krimen na ginawa ninyo, kayo po ay mananatiling inosente hanggang hindi napapatunayan ng batas na kayo ay nagkasala. Pero dito po kay Congressman Kiko Barzaga, eh nagkasala na po si Pangulong Bongbong Marcos. Hinusgahan na po niya nang sabihin po niyang he is the most guilty. Nakita niyo po. Oh. At syempre, doon po sa unang salita na sinabi po niya na natatakot daw po kasi yung mga congressman sapagkat si Pangulong Bongbong Marcos na ang kanyang tinatalakay. Kanya po siya pinatayan ng mic. Parang sinabi na po ni Congressman na Kiko Barzaga na yun pong ilang mga congressman ay pro Bongbong Marcos, pro President Bongbong Marcos, which is very very wrong for a congressman like him na magsalita po ng ganyan sapagkat yun po ay kasiraan po ng institusyon ng mga representative, ng mga congressman, na para po niyang sinasabi na Ang mga congressman po ay bias na. Hindi na po neutral. So, ano man po ang tunay na kahulugan po noon, that is against the internal rule of the Ethics Committee. Kanya po, kung meron pong violation na nagawa, ito pong si Congressman Barzaga, eh karapat-dapat lamang po siya nabigyan po siya ng kaukulan pong hatol sa kanya pong nagawa. At kung talaga pong merong ganyang code, kung ganyan, meron po talagang ganyang ruling sa Ethics Committee, eh wala po tayong magagawa kung hindi ipatupad yon. At doon po sa mga pumupuna, eh i-file nyo po, mag-file din po kayo sa Ethics Committee noon po mga tao <laughs> na gusto nyo po na masuspended din. <coughs> I-file nyo rin po at makita po natin ang kahalagahan po ng Ethics Committee. Yun po lamang, maraming salamat po.